So yun guys, nandito ako ngayon sa kwan, sa babuyan namin, gabing-gabi na. Bali magpapakain ako ng kwan, baboy. Kasi wala pang nakapakain ng baboy. Wala si misis kasi guys, hindi, hindi napakain nila mami itong baboy. Kawawa. Ito siya guys, oh. Bali bukas ko na sana siya pagkakainin, kaso guys magdamag siyang hindi kakain, baka paggutom din naman. Yun, oh, gutom na gutom guys, oh. Tapos bigyan natin ng kwan, ng tubig. Eto guys, kapalang purong feeds pa lang pinapakain namin. Pang kwanto, pang inahin. Baka sa susunod na buwan guys, lalawak, lalagyan na namin ng darak yung kwan, yung feeds niya, para hindi masyadong maksaya sa feeds. Mm. Malinis naman to kung kulungan niya, wala naman siyang mga pupo. Ito guys, iuwi ko din to. Pero may kukunin pa tayong kwan guys sa kwan, sa gilid ng ilog. May kukunin akong dahon na panggamot sa kwan, sa kati-kati. Itong motor guys, iwan ko muna dito. Lalakad tayo. Ito yung sinasabi kong dahon na kukunin natin guys. Mahina yung ilaw natin. Ito. Ito. Konti lang. Gamot sa kati-kati guys, ito. Tama na to. Ito yung ilog guys, dito sa gilid may mga kwan. Dito rin maraming mga isda din dito. Dito din ako nag-ilaw ng kwan guys, palaka. Pero masyado malaki tong ilog. So yun guys, mamaya hanapin din natin yung kwan, kung saan nangingitlog yung pato natin. Hindi ko kasi maharap na maghanap-hanap ng pato ngayon guys. Kasi, ah, ay pagka umaga. Kasi pagka umaga may trabaho tayo. So yun guys, kita-kits na lang doon kasi hindi ako makakapag-video kasi nakamotor ako. Mas mabilis kasi pa kaysa naglakad ako.
So yan guys, dito pala nag-aapon yung mga pato natin. Dito sa gilid ng fish pond. Pero ang hinahanap ko yung isang nangi-, nangingitlog. Hindi ko mahanapan yung isang nangingitlog. Bali dito lang siya nangingitlog yun eh. So yun guys, tignan natin doon sa dating pinangitlogan niya. Baka bumalik dito. Ay, oo nga, nandito. Ayun. Ayun siya. Ayun siya. Bali dito siya sa kwan. Sa may mga kwan. Buwak. Yan guys, tignan natin pa yung isa. Meron pang isa. Bali hindi ko na kasi napapasyal to pagka umaga kasi gabi na pagka umaalis ako dito sa bahay. Tapos gabi na rin pagka dumadating ako dito sa bahay. Ay, ayun nga, nandito yung isa. Ayan guys, oh. Oh. Dito sa dating kulungan nila. Bumalik pala dito. Oh. Dami namin mga buko dito guys. Oh. Pinapatubo namin para pa, pwedeng pangtanim. So yun guys, nandito na ako sa bahay. Bali, nagluluto na pala ako ng kwan ulam namin. Ulam namin manok, tinola. Tapos sasawagan namin ng sayote. Ito guys yung ulam namin.
Papa, saan ka pumunta?
Tinignan ko yung pato. Hmm. Kalkas ito guys, pinapalambot ko lang namin.
Pa, laro ulit tayo.
Oh, ito, maglaro daw kami. Oh, nawala, nawala yung cellphone niya guys.
Come on, come on.
Nawala yung cellphone mo?
Aba.
Oh, kilikiliti daw. Okay.
Ayaw. Ayaw.
<laughs>
Ay.
Aray ko.
Yes, yes. Hmm.
Ayaw ko na.
So yan guys, balik naman yung mga alaga naman nating manok ang hinahanap natin. Hindi ko mahanapan. May naiwan pang isang itlog dito. Yung rabbit namin guys. Mga anak. Wala sila guys. Hindi ko mahanapan yung mga manok natin. Kung saan sila nag-aapon. Wala sila dito. So yan guys, lagay na natin yung sayote. Sayote. Bali, kuan guys. Mahigit kulang-kulang dalawang oras ko ito pinakuluan kasi makunat siya. Pero tinig tinignan ko kanina, malambot naman na. Lagay na natin yung sayote. Mm. Bali, pinapatong ko pala to guys, pabigat niya para hindi masyadong kuan, lumabas yung kuan niya dito sa gilid. Para madaling lumambot. So guys, hintay na lang kami ng kuan ng mga ilang minuto para lumambot yung sayote. Kakain na din kami kasi gabi na. Tulog na yung baby ko. Ah, si Missus Tulog na yung baby ko, hindi na kumain. So yun guys, kain na tayo. Ulam tayo ng tinola. Ano pa doon? Meron tayong sili.
Sana yung sili ko.